Magandang araw sa inyong lahat. Gusto mo bang malaman kung mahal ka niya? Pwes panoorin mo ang videong ito para malaman kung mahal ka nga ba talaga niya. Ang una mong gagawin ay sabihin mo ng anim na beses ang kanyang pangalan, ang kanyang buong pangalan. Pagkatapos ay isulat mo ito sa papel. Pagkatapos mo itong isulat, ay dukutin mo ang papel at ikulong ito sa iyong kamay. At saka ilagay sa baso. At gawin ito. Tapos ay tanggalin ito sa baso. Kapag ginawa mo ito, habang ginagawa mo ang paglalagay ng tubig sa baso, ay siya lamang ang isipin mo. Isipin mo lamang ang kanyang mukha. Isipin mo lamang ang kanyang mukha. Pagkatapos ay kumuha ka ng itlog at ilagay mo ito sa loob ng baso na may tubig. Ngayon, kapag lumutang ang itlog sa tubig o sa baso, ang ibig sabihin ay hindi ka niya mahal. O kung gusto ka man niya, ay hindi totoo at hindi mabuti ang intensyon niya sa iyo. Maaaring gusto ka niya o naa-attract siya sa iyo, ngunit hindi ka niya mahal. Hindi ito magandang senyales, ngunit hindi rin naman masama kung kayo ay nag-uumpisa pa lamang sa relasyon. Kung kayo naman ay matagal na sa relasyon, maaaring nauubos na o hindi ka na niya ganoon kamahal. Maaaring nakakaranas siya ng crisis o iniisip niya kung mahal ka pa ba niya o hindi na. Maaaring hindi na siya sigurado sa kanyang nararamdaman. Kung ang itlog naman ay nasa gitna, ang ibig sabihin nito ay walang kakayanan ng mahika upang basahin ang pakiramdam niya o ang nararamdaman niya para sa iyo. Maaaring hindi malinaw ang sinabi mong pangalan, may mali sa iyong ginawa, o kung ano pang bagay na nakapag-udlot sa pagbasa kung mahal ka nga ba niya.
Ang sunod naman ay ang paglubog nito sa baba. Maaaring hanggang dito, hindi talaga sa babang baba. Ang ibig sabihin nito ay totoo ang intensyon niya sa iyo. Maganda ang intensyon niya sa iyo at totoong mahal ka niya. Magdiwang ka kung bumagsak ang iyong itlog sa ilalim. Maraming salamat sa inyong panonood. Sana ay nagustuhan nyo at nakatulong ang videong ito. Huwag niyo kalimutang i-like ang videong ito at mag-subscribe sa PhilippineOne.